Kay tila nagbubunyi na naman sa kakiligan itong KDLex Panay dahil sa pagpapasilip ni K D Estrada ng kanyang dibdib na ipinost niya online. Not once, but seven pictures nga ito. At of course, sa last two pics ay kasama niya si Alexa Ilacad. Ayan po sa picture. What's fun about it ay may pagtakip at panggigigil pang ginawa si Alexa sa dibdib ni K D.
Hmm.
Comment niya, she must cover the boobs daw. Ay, may pag-angkin na nagaganap ha. Talbog, di ba? Ang ganda ng uh, boobs tuloy.
Mm.
Ang ganda ng ano ni K D, ni K D Estrada, di ba?
Dibdib ni K D.
Oo, parang ano yun,
Hmm.
Para <laughs> yung binigay, di ba?
plunging neckline, parang gano'n.
Ginaganon yung dibdib-dib. Pero wala namang mans. Pero kapag ang isang lalaki, ginanong-ganon yung dibdib, di ba? Parang nag-anits-anits, di ba?
Alin?
Gano'n?
Oh, yan.
Ikaw talaga ano ano naman ang iniisip mo?
Hindi! Halimbawa lang.
Hmm.
Hindi, parang siyempre, proud, nakakakilig naman talaga yung ginawa ni Alexa, di ba?
Parang ano lang yun, for fun.
Oo, natuwa lang siya.
For fun lang, katwa lang. Pero in fairness, di ba, nakakakilig naman talaga yung ganyan-ganyan ginagawa na haplos-haplos, haplos ng pagmamahal.
Oo, natuwa lang siya.
At pumunta na dun sa haplos-haplos sa dibdib, ah.
Oo, di ba?
Dati ano oo, ngayon dibdib na, oo.
Yung sa bewang lang, paket na paket na, so, padating na sa mukha, may makeup pa na rin yan, balang araw.
Ayan sa